Ay, binubuhat ko, kuya.
Boss, relax, relax, relax. Relax lang, relax.
Painon niya ba yung nanamit ko? Ano bang ginawa ko? Nagtitrip naman kayo. Patong to.
Kaya mo na kayo.
Wala akong ginagawa sa'yo, Manong. Hindi ka na ano.
Katinya nga mga manongs and manangs out there. How are we doing? I hope everybody is doing well and fine. Today is Saturday afternoon and our time is two forty-three. Another day na naman, another opportunity na nag-open na para sa atin. Biyahe lang ng biyahe hanggat kayang bumiyahe. So this Saturday, we, ang biyahe natin is from two forty-five p m until two a m in the morning ng Sunday na. Okay, sa video na to, ano bang ang ating top tatapikin ngayon? Actually, hindi ko rin talaga alam. Well, just come join me and let's, let's go around Baguio City. Bakit tayo may traffic dito? Sunduan na naman pala. Panagsusundo namanan. We got another warm weather today. Ang funny talaga ng buhay, no? Yung nag-crave ka ng halo-halo kasi mainit. Tapos halo-halong <laughs> problema yung binigay sa'yo. Ano ba yan? <laughs> Eh. <laughs> Funny, funny. Pero whatever. Ayun. So we got our first booking for today. For Tavaga Mall sa Army Navies. Ay, mali tayo ng dinaanan. Dito na lang tayo. Okay. Kala ko hindi magta-traffic dito. Salamat sa maliit na espasyo na sinishare nyo sa amin. At least nakakatulong pa rin to sa amin. Maraming salamat. Ah, ew. Bakit siya traffic, brother? Ew. Brother, no. Brother, ew. La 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 la. Umatras yung Hilux. Brother, why? Ala, naamoy ang baho. Sunog na clutch. Nawalan siya ng clutch, pre. Ay. Ma'am Bianca po. Bale, three ninety po. ninety. Magkano lahat barbari ako na ito, ma'am? seven hundred. seven hundred, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. Dapat ganun ang magbarya. Yung customer yung tatanungin mo kung magkano gusto niyang barya. <laughs> Hindi kung sinabi niyang six hundred, edi six hundred bigay ko sa kanya. <laughs> Loko!
Ba't hindi tayo pinapasukan ng order? McDonald's Bonifacio, pre. Pareho tayo. Bonifacio. Wala na. Tambay muna. Wala na. Nabutan ng parade, pare. Tawagan natin si customer. Hello ma'am, Food Panda ma'am. Ma'am, inform ko lang kayo ma'am, medyo malilate ako kasi na-stuck ako dito sa may Harrison ma'am. May parade po kasi. Tawag na lang po ako pag nandyan na ako sa ano, A R po. Sige ma'am, sige ma'am, thank you po. Layo pa ba? Oh, ubat.
Wait a minute.
Oh, <laughs> may nahuli pang nakabike. Bawal po ang bisikleta sa, sa session. Bisikleta at saka motor, bawal. Ayan, nakarating na rin. Ay, hello po, Food Panda po. Sir, nandito na ako sa may E R po. Okay po, sige po. Lawak din ng parkingan na. At least may parkingan na ngayon sa S L U. one, two, three, tatlong floors. Thank you. Mm. Ano na nakagsasaon. Awan matan ti maibagakon. Hindi na tayo natuloy sa ride natin. Ano ba yan? Last week may pinagpaplanuhan tayong rides kaso hindi na natuloy kasi things came up and hindi siya naaayon sa ating schedule. Hindi siya naaayon sa pagkakataon, so wag na nating pilitin. Marami pa namang pagkakataon sa susunod. Sa susunod na lang tayo mag-rides. Ipon lang muna tayo ulit. Kasi we just went from, ano, from another bankruptcy na naman. Ma'am Monica po. Opo, ma'am. Ma'am, ito po, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat sa tip, ma'am. Thank you po. Time check tayo. It's already four thirty in the afternoon. Ito ang maganda sa Baguio. You can feel the cool breeze. Tambay muna tayo dito saglit. Makitambay tayo sa kanila. Cake na naman. Round chocolate dedication cake. Hindi naman ganong malambot yan, sir, no?
Makuan pa rin siya sir, ah, mag-aano pa rin siya kapag na kanya sa pagda-drive siya.
Mag-slide pa rin. Yeah, I mean, kapag pababa kasi baka...
Pagpababa, opo.
Hmm. Sige, sir, thank you. Daming nagte-text. Ano nang nangyari sa SIM registration natin? Ang dami pa rin nagte-text-text ng kung ano-ano. Okay, ilalagay ito. Sa harap? Hindi eh. Hindi talaga pwede eh. Ito na lang sa likod. Secure natin siya ng ating magic foam. Magic foam. Malayo-layo pa ang ating biyahe. Sa may Marcos pa to. Hindi, pasukin mo na. Wala. Kapag kinabahan ka, dapat di mo na pinasok in the first place. Hindi tayo pwedeng magmadali eh, kasi may cake yung dala natin.
Ito yung sinasabi ko kanina, medyo slope. Slope siya pababa. Kasi sana hindi naman mag-slide yung ano. Hindi naman siguro. Naku po, pababa na naman. Pamikay po. Bale, six thirty-nine po. Okay na to, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. Ah, bisina ka. Ah. Barbecue. Barbecue muna saglit. Magkano sa laman, boss? Isang laman, ate. Ito na lang. Yan lang, te. Yan lang. Kahit wag na tong papel, ate. Yung ano lang. Plastic lang. Sayang. Ngayon na lang meron. <laughs> Salamat. Kain muna tayo saglit. Diretso na to pang dinner natin hanggang breakfast. Diba, diba, diba? Yeah. Kain muna tayo, tapos magkape. Doon lang muna tayo saglit kay Papa John. Ibalik natin ang ating hiniram na GoPro. Saan nga yun sa kanila? Ito ba yun? Ay, ito, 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 ito. Ay, naabangan pala tayo. Sir, delivery, sir. <laughs> May Jollibee po. <laughs> Nalakonti ko, baka mabasa ka. Awan yan nga nausak, sayang. An nga natuloy. <laughs> Nga tuloy ti ko. Nakarad. Salamat, salamat ah. Sa susunod ulit. Yeah. Sige, Papa. Belated happy birthday sa inyo gayam. <laughs> So time check tayo, it's already five fifty-four ng hapon. And nakakalimang <laughs> delivery pa lang tayo since since what time? No oras ba tayo nag-umpisa? Uy, kagi. <laughs> Sayang. Ayan yung side mirror. Rush hour time na. Hello po, Food Panda, ma'am. Ma'am, ito po. Thank you, ma'am. Thank you po. Mukhang mapapasubo tayo ngayon dahil ang delivery natin is sa Lubas. Malayo-layo to. Tara, road trip muna tayo. So time check muna tayo. It's already exactly seven thirty ng gabi. Currently, pang walo pa lang yata natin to. Tama ba? Humihina na ako sa pagbiyahe ah. Hindi na maayos ang ating income sa biyahe pag ganito ah. Ito na naman tayo dito. Ito yung mga isang kinakatakutan ko. Yan oh. Basa tapos may bakal dito. Folks, sakit niyan. Sakit niyan dumaos-dos. Hindi ka pwedeng magmabilis dito. Pag dumaos-dos ka dyan, sus, swerte mo na lang kung wala kang madamay at wala kang makasalubong. Hello po, Food Panda, ma'am. Tama ba yung nasa, yung, gusto ba yung pin location nyo, ma'am? J Google, J Maps?
Ah, sir, tako.
Han nga ma ko? Sige, ma'am. Ay na di banda, sumurukak pa'y palubas, ma'am.
Ada ngay dito'y dad store ko na na dito ya. Before D J paunag tilubas. Umunagak pa ba ma'am J palubas? Uwan J outpost ma'am niya. Uwan ma'am Artoyak police station. Sakto.
Ti Malubas tas adat paatawag.
Uwan ma'am.
Di ba data kan ti outpost nga kunam?
Uwan ma'am outpost.
Tapos agsubli ka manin ijay paambyo.
Ka ba dito ma'am? Ara J mismong main road wen na umunag ada pa iti unagak.
Uray main road sa itawag ko na lang at tabagan na kami iti Gamit ko nga iti mabalin nga pagkurbaan kasi agree nga ngamin di ay.
Adayo ba ma'am J police station? May sa kilometro kasi ma'am. Di ada ti kuha na ma'am. Sand na nakatambak. Tas ada ti bakho.
Well, basta may isa nga bangko nga yellow, duwa nga truck nga blue, may isa nga dakkel nga white.
Orange mo't dito nga bakho. Di mismong signage ti kuya, dati signage na nga Ambiong National High School.
When basta ti truck dita nga nakaparada kat upat.
Isa, dua, talo. Awan ti store dito nga ma'am. Ada ti Google Maps D J ko ma'am, Malidom. Mal Malidom Aggregates ay awan.
Awan sir gamin Google Map da jay.
Basta D J Shalom, Shalom store na lang ma'am, iso ti birukok na lang ma'am.
Yung atayo ngay gamin di ay ijay siya at kurba ang pailang.
Aguro-oray dyan ma'am. Dito tayo magkakaproblema kapag mga ganitong sitwasyon. Shalom Sari Sari Store. Hello ma'am.
Hello?
Hello sir.
So, na kayo ba di ko nag-order ni Gary?
J kwa sir, J wen, J Food Panda.
Ayan yung nga din na banda.
Kurba. Ayo ayo ayo, painamong. Basta mat Shalom Store. Awan ah. <sighs> Pagbirbirukan ayan ti kwa. <laughs> Sauce.
One eternity later.
Alright, so andito na tayo sa, sa Lower Brookside and pinasukan tayo ng order dyan lang sa Bugan Shawarma. Lamig na. Jacket nga muna tayo. Sus, sarado pala dito ah. Road close ahead. Ay, ay, ay. So, iikot tayo ngayon. Atay. Sir, may umorder ng Bugan Shawarma? Tenshin Ham yung nakasulat eh. Ah, sa likod sir. Katukin ko lang dito sir. Tao po. Ma'am, Food Panda po ma'am. Food Panda po. Tenshin kay kan pa. Sige po ma'am. Sige po. Hindi po matawagan. Sige ma'am. Okay na po ma'am. Thank you po. Okay. Ito na naman tayo sa trucks. Saan naman kaya dito?
Kinom. Sige. Sige sir, thank you. Ah, so dagayam yo. Kita kamatan yo. Loko-loko nga asaw. nine forty pa lang. May four hours pa tayo. Hello po, Food Panda po. Yung pababang hagdan ma'am, no? Thank you ma'am. Tranco Grill, take order na agad yan. Alright, let's go. Wow. Okay. Oh, relax lang. Relax lang boss. Relax lang. Ha? Relax lang, relax lang. Sir, sir. Relax lang boss.
Ano binubunot mo, kuya?
Boss. Tama, relax lang boss. Boss. Mahaba pa ang gabi boss. Ayun na, sige na boss. Boss, boss. Eh, boss. Hana boss.
Bakit ba ano yung binubunot mo?
Relax lang, relax. Kan, kan, kan. Ano boss, ayaw mo na boss.
Paino niya ba yung nalamig ko? Ah, ano bang ginawa ko? Nagtitrip naman kayo. Ah, nagtitrip. Sinusunod ang nakmat.
Relax lang, relax, relax, relax. Ay, ayaw mo na kuya, ayaw mo na.
Pakatungtong.
Ayaw mo na kuya. Ayaw mo, ayaw mo na.
Wala akong ginagawa sa'yo, Manong. Hindi ka na ano.
Ayaw mo na, ayaw mo na. Boss, ang kan, kan, boss. Ayaw mo na, ayaw mo na.
Gago na ito. Huwag niyo awatin yan, tol.
Huwag na, boss, ayaw mo.
Huwag niyo awatin yan. Sige ah.
Panagtuturo ka, hindi, boss. Ba, lasing. Ayaw mo na, boss, lasing eh. Ayun, sakto. Okay na yan sa akin, boss.
Kuya, sino nga yun? Yung nang sa atin?
Kaya, mahaba pa ang gabi eh. Di, las, lasing yung ano eh. Lasing yung nakamotor eh. Okay, deliver tayo kay Santa. Brongit, Mirador. Ah, okay, okay. Huwag mainit ang ulo. Awan na gito, ish. Nabartok gamin daya. Nabartok gamin isunay ah. Ay, apo na gito ay. Ah, delikado kayo ah. Yan ang mga mysteries na nagaganap sa madaling araw. Yung isa bubunot, yung isa manana... Eh, hindi ko alam. <laughs> Kamu kayo ta. Relax lang. Ay, isang oras na lang, di bale isang oras na lang. Uh, time check natin is one oh four in the morning. And I hope everybody is sleeping well right now. Wala, may na-record tuloy akong video. Naku, paano ko tatakpan yung mga mukha nyo? Takpan ko ba ba? Hindi na. <laughs> Dagitoy nga. Alright, time check tayo. Alas dos na. Exactly alas dos na ng umaga. And I'm on my way sa ating last and final delivery. Sabi niya doon daw sa may puno ng saging. Sa dulo daw, sa may puno ng saging. Ay, sa may mga saging pa sila dito. Hello sir, Food Panda sir. Okay na sir, thank you sir. Thank you. Lalim naman ng boses ni kuya. Ang lalim naman ng boses ni sir.
Tara, uwian na, uwian na. Kati niya ngayon, nalpas man ang ti may saldaw. Natapos na naman ang ating isang araw. And I just wanna thank you manongs and manangs out there for joining me today. And thank you sa mga customer natin dyan na napakagagalante. Salamat sa mga tips ninyo. Maraming maraming salamat. Woohoo! Another day, another, excuse me. Takdarmat ni Uncle Jay. Okay ngay. Oras na para tayo ay magpahinga. Once again, maraming salamat. Thank you for joining me. See you on the next one. Babush! Ayos ka lang ba dyan, Pandi? <sighs> Thank you, Pandi, for another day. <sighs> Kailan ba tayo ngayon? Yun no, may bilo-bilo. Diyan ka muna, ha?